Magandang umaga, mga boss. Andito ako sa bayan, sa may Capinpin, dito sa may Gulayan. Inumaga na po ako rito kasi nagtinda ako kagabi. Dito na ako inumaga. Yan. Mga alas 9 na ng umaga na ngayon. May nabili dito. May nabili pa rin sa akin dito ng siomai, mga boss. Kaya nagpapaumaga ako. At pauwi na rin ako, mga boss. Tapos, namili na rin ako para pagtinda mamayang hapon. Ang pahinga ko, tanghali na, mga boss. Yan. Dito na ako umaga. Dito sa gulayan ng Capinpin. Nandito na lahat ng gulay. Yan. Meron kompleto dito kung dito kayo mamimili. May nyug din. Dito ako nagpaumaga sa lugar na to. Kasi maya-maya may nabili dito sa akin, mga boss. Ito, i-deliver ko nga pala. May bumili sa akin siomai. Inihanda ko na. Ayan, boss, mga i-deliver ko kay ate. Kasi may tinda pa ako eh. Ayan. Meron pa. Pero pauwi na rin ako, mga boss. Tanghali na. Ngayon lang ako nag-vlog. Ngayong umaga. Dali natin, mga boss, kay ate. Oo, siomai na order niya. Ito natin yung order mo. Ayan, sa ate ang bumili ng siomai. Thank you, ate, ha. Dito, mga boss, sa palengke ng Biñan, hindi nauubusan ng tao dito, 24 oras dito eh. Kaya pag nagtinda ka, kahit anong oras pwede kang kumita dito. Depende lang sa iyo, mga boss, kung magtsatsaga ka sa pagtitinda. Kaya ako, umaabot akong ganitong oras. Paminsan-minsan naman, hindi lagi-lagi. Kasi nga, katulad ng vlog ko nakaraan, nandun ako sa Santa Rosa. Doon ako nagtitinda. Sa loob lang ng isang linggo, nagpapaumaga ako rito para marami akong maibenta. Pero tanghali na, mga boss eh, pwede pauwi na rin tayo. At nakapamili na rin ng paninda ulit mamaya. Ulam, pangangailangan ng mga bata sa bahay. Pang bigas, gano'n. Mga boss. Dito tayo sa Capinpin. Dito ako sa Capinpin. Sige, mga boss. Salamat sa inyong suporta.